Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po kasi ng kaalaman tungkol po sa karburador. Tara po, linisin na natin.
Ito na yung karburador ng ginagawa nating motor. Lilinisin natin siya. Linisin muna natin yung sa labas bago natin linisin yung sa loob. Pag naglilinis tayo ng karburador, dapat unahin natin yung linisin yung sa labas. Para pagka malinis yung labas, inawakan na natin yung nasa loob, hindi na siya madudumihan dahil malinis na siya. Itong goma na to, okay lang itong mabasa ng gas, basta't huwag mo lang aalisin sa kanyang bahay. At huwag mo lang aalisin dito kasi pag binalik mo yan, mahirapan ka. Okay lang mabasa yan sa gas kahit mamagayan. <clears throat> Excuse me po. Kahit mamagayan ay walang problema dahil hindi mo naman inaalis sa kanyang bahay. Yan, buksan natin. Yan, nalinis ko na. Buksan na natin. Ingco, pampabilis ng trabaho. Yes! Stop na. Stop na, hirap na rin. Na, buksan natin. Ayan lang natin yung yan, oh. Ang dumi po sa loob.
Ang next po natin gagawin ay sisiguraduhin po natin ang bawat butas ay hindi dapat barado o yung may nakaharang. Dapat open yan. Check nyo po ito, dapat po ito ay may butas. I-ano nyo po ito sa parting maliwanag. Ano nyo sa mata nyo. Silipin niyo sa mata nyo. Ito kita naman oh. May makikita kang parang puti. Sa, yun oh. Ibig sabihin yan, wala yan, hindi yan barado. Pero gagamitan pa natin siya ng hangin. Yun oh. Yan. Dapat po ganon. Hindi po dapat barado. Ilagay po natin dito yung bawat nalilinis. Okay, check din po natin ito, ganun din, dapat may butas sa gitna, may makikita kang liwanag dapat. Ewan ko lang po kung makikita dito, ayun oh, may liwanag sa gitna. Ayun oh, butas yan. Ibig sabihin, hindi barado ito. Okay na, itabi na natin.
Tapos ito ay ganun din. Dapat ito hindi barado. Ito rin. Yan, dapat hindi rin barado yan. Ito hindi rin dapat barado yan. Ito rin hindi. Bawat butas dapat siguraduhin nyo na hindi barado. Malalaman natin yan na hindi yan barado. Gagamit tayo ng hangin at gas. Ito. Oh. Maliwanag masyado. Baba natin yung brightness. Ito, gas ang laman nito. Ilalagay natin dito. Ibubuhos natin ng ganyan. Tapos gagamit tayo ng hangin. Dapat may makikita kang parang puti na hangin na may kasamang gas. Koy, magilabas ko pa po ito, makaya kaging hangin. Yan gas. Yun oh. Kita ba? Ulitin natin. Lagyan natin siya ng gas. Dapat may makikita kang parang puti, gas na may kasamang hangin. Yun oh. Kita ba? Ibig sabihin po nun, hindi po siya barado. Ganon din sa mga ibang butas. Ito, hindi na natin kailangan tong lagyan ng gas at hanginan. Kita naman na yung butas na wala siya, hindi siya barado. Ito na lang, itong isang to. Papasukan natin siya ng gas, tapos sprayan natin. Dapat may makikita ka rin puti. Yan. Yun oh. Sa parteng taas. Isa pa. Tingnan mo sa parteng taas. Yun oh. Ibig sabihin yan, hindi barado. Mga ganun po ang dapat nyong gawin pag naglilinis po kayo ng karburador. Dapat lahat po ng butas na yan ay hindi barado.
Nakalagari yan.
Kailangan ko ya. Kuman maglagari ko ya.
Yun o. Itong isa, kahit hindi na natin hanginan, makakasiguro tayo na hindi siya butas. Kasi yung linalagay natin gas dito ay nawawala o nahuhulog. Yun o. Ibig sabihin niyan, hindi yan barado. Yan. Yun o. Ganon din dito sa mga dalawang butas. Hindi ko lang alam kung napapansin nyo sa video natin, pero hindi siya, hindi na i-stack yung gas. Oh. Paglagay mo, nawawala agad dahil ibig sabihin niyan ay hindi barado. Hindi barado yung mga, you know, kita ba? May nakita po ba kayong puti na gas yun at hangin? Yung isa, yun oh, lumalabas. Hindi talaga ito barado. Yan, ganun lang po ang paglilinis po ng karburador. Dapat po meron din po kayong gamit na tools na panglinis, carbon cleaner, mga carburetor cleaning, ganon. At ito pong ito po yung kanyang gas and air mix screw. Huwag nyo na po itong gagalawin. Hindi po ito ina-advise na galawin. Kung kailangan na kailangan lang po, doon lang po ito gagalawin. Maselan po kasi ito. Balik na po natin. Itong goma na to, hindi ko siya binabad o binasa ng gas. Baka kasi ito ay, ito po kasing gomang ito ay umaano po to sa gas. Tumataba, lumalaki. Baka mahirapan po ako magpasok sa kanyang bahay. Ito yung bahay niya, oh. Kaya hindi ko siya binasa ng gas. Huwag niyo pong babasain ng gas pagka natanggal po sa bahay. Yan, oh. Pagka binasa mo yan ng gas, baka hindi mo yan malalapat.
Tapos, ito naman, itong pinaka bulb na ito, isasabit mo lang dito sa floating. Ayan o, nakasabit siya. Tapos, ipapasok mo ngayon dito sa may kanyang housing, pinaka bahay niya. Dito oh. Pinaka housing niya. Tapos, yung kanyang pin. May pin kasi ito. Ito oh. Yan. Ayos na. Balik na natin. Ayos natin maigi ang kanyang goma. Hindi pa nabasa ng gas, pero tingnan naman. Maalis sa kanyang bahay. Ayan. Pag nabasa ng gas, lalong aalis sa bahay niya. Yun oh. I-share ko rin sa inyo itong aking gamit na ingko. May mga numero kasi ito at ito yung kanyang pinaka-arrow. Itatapat natin sa 1. Ibig sabihin hindi ito maganong mabagsik para hindi masira o malost trade yung ulo ng bolt. Yun oh. Hindi na po pwersa yung ulo ng bolt na screw. Oh. Pag linagay mo to sa number 15 o kaya dito sa parang pako na yan, eh malakas yan. Baka masira yung bolt nung, baka masira yung pinapasok nito, yung sa bolt. Ako, ang gamit ko lang muna ay 1. Ngayon, mag-a-adjust uli ako ng 5. 5 muna. Yun o. Yan o. Yun. Hanggang number 5 lang tayo para hindi mo pwersa yung goma dito, yung sa gitna, para hindi maganong mapitpit sa sobrang ikpit. Ano, okay na. Balik na natin.
At ganun nga po akong maglinis ng karburador. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong paglilinis sa karburador, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. Salamat po sa panonood.